Tunay na reforma sa lupa! Ipaglaban! Talagang gising na gising po tayong lahat. Bakit ba mataas ang presyo ng mga pagkain at may krisis sa pagkain sa ating bansa? Ito'y dahil sa krisis ng agrikultura. Bakit ba may krisis sa agrikultura? Kasi walang tunay na reforma sa lupa na siyang saligang solusyon sa fundamental na problema ng uring magsasaka, ang kawalan ng lupa. Sinasabi nga ng KMP, hindi bababa 7 sa bawat 10 magsasaka natin ay wala pa rin sariling lupa. At sunod-sunuran sa mga imperialistang dikta, maging ang nakaraang mga rehimen, rehimen ni Duterte at maging ngayon sa rehimen ni Bongbong Marcos Jr. Nasaan na ang pangako ni Bongbong Marcos na 20 pesos kada kilo ng bigas? Wala. Dahil po simula't simula, wala naman talaga siyang intensyong ibaba ang presyo ng bigas sa 20 pesos kada isang kilo. Sinusunod pa niya ang mga patakarang neoliberal na liberalization, privatisasyon at deregulasyon. May solusyon ba? Meron bang doable solution sa mataas na presyo ng pagkain, lalo na ang presyo ng bigas? Meron po tayong doable solution. Pero si Bongbong Marcos, pawang aspirasyon. Paano po ang gagawin natin? Formula 25, 25, 25. Ano po ito? Para sa Kilusang Magbubukid ng Pilipinas at Alyansang Bantay Bigas. Meron pong pupwedeng ilaan na 25 billion pesos para ipambili ng palay ng ating mga magsasaka sa 25 piso kada kilo. Yung pong 25 billion pesos, makakabili ng 1 milyong metriko tonelada ng palay. Pag giniling po natin, 650,000 metric tons ng bigas. Katumbas po yan ng 13 million sako ng bigas. Ibig sabihin, kung may 13 million na sako ng bigas, ibebenta sa 25 pesos kada kilo ng bigas. So, ibig po sabihin yan, 13 milyon Pilipino, pamilyang Pilipino, ang pwedeng maka-access. Kaya po, naninindigan po tayo, kailangan pong palakasin ang lokal na produksyon, kamtin ang tunay na kasapatan, sariling kasapatan sa pagkain, ipatupad ang tunay na reforma sa lupa at pambansang industrialisasyon sa ating bansa. Kapwa po natin singilin si Duterte, panagutin si Duterte, singilin si Marcos, at Sara patalsikin. Maraming maraming salamat po.